Tagaan ako siya guys. Ako ni da. Ano siya? Tagaan ako siya.
Mother, can I go to to them?
Tapos makangad to. Oh my God guys, duha ra ka buok sila nagatang guys. Luoy ra baya ni siya. Dagdaog na siya sa mga iro guys. Wa na nakaatang na pod ang usa. Duha na sila kabuok guys. Patay. Hmm. Medyo gahing lakaw na tong usa ka gamay guys. Dagdaogon na na siya guys. Very luoy. Palihog ko atong kuan yan, dashpan yan, hapakan niya. Di ito as gawas. Daghan ko na sila akong taganan diri guys. Kanina lang mga priority ko. Wa man siya tag-iya, luoy kayo. Murag tulo man siguro na sila may tag-iya pero di ay nagoy tag-iya nakasagdaan lang sa tag-iya. Kani lang siya priority og hatag kay very luoy man guys eh. Even he is kagiron, he is luoy.
Don't video me.
Siya lang hoy priority hatag. Paghuwat ay masuko ko imong kuanan ning plato. Paghuwat. Ah, di na ako ganahan nimo. Paghuwat. Ate pagtilaan ng plato ba? Nagwa na siya inject. Nandagas kamera eh, bisag gabi eh. Andag kayong kamera bisag ngit-ngit. Hmm, guys, so paspas siya kayo makaon guys. Magtuod na siya gabi eh. Luya niya, paspas siya mukaon. Muna na yung style ron guys. Gabi eh, mo ari na siya. Pero oy ba na ay. Kuangan ra. Gamay ra mo gidungag. Pero at least nakagmay na lang nakakaon siya guys. Niwang kayo siya guys. Oh. Tagi. So kulba man pud ko ano na kay tiguang na ra ba tigpaakon ta ba. May na lamang makakaon siya guys. Kaluoy guys, so kuangan pa. Kuan po na kanang dashpan hinugasan man po na na ano siya. Gutom pa jud siya guys, kaluoy ba niya eh. Ugma na pod. Ugma na pod koy.